Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ah, nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po ng karunungan lihim po. Sana ay tumutok po kayo dito at uh, huwag na pong mag-alinlangan na mag-subscribe, mag-like and share at pag-follow na rin po ang aking uh, profile uh, page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. At tatanungin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Sa mga baguhan lamang po na ngayon lang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, mag-like, share po na kayo at mag-subscribe po. Pakitulong po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon po ay uh, uh, orasyon pampalakas ng bertud ng mga mutya. Uh, pag may mga mutya po kayo na marami po kayong mutya, ilagay mo, ilagay niyo po sa lamisa po. Lahat po ng mga mutya niyo po ilagay po niyo sa lamisa, tapos magtirik po kayo ng isang kandila lamang po. Katapos po ay uh, manalangin po kayo na humingi po na kayong gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At habang nakalatag po yung mga mutya niyo po ay uh, humingi kayo ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na gabayan kayo sa inyong gagawin po na pangpalakas ng mutya. At magdasal po kayo, manalangin po kayo isang, isang ama namin na isunod po yung mga orasyon sa mga mutya na pampalakas po. Napaka-importante po itong uh, gamitin po itong pampalakas para yung mga mutya natin lalakas po sila at mga bantay po nila, mga nagbabantay sa kanila mga mutya ay lalakas din po, na hindi po sila kwan po, uh, nanghihina, kundi lalakas po sila na uh, gagabayan kayo. Sana po ay pag nag kunyo, napa, na, kunyo na po, napalakas nyo na po sila, uh, pwede niyo po silang uh, humingi ng gabay o tulong po sa kanila para gabayan kayo. Kung ano po yung tangan-tangan yung mutya, isama niyo rin po na ano po, bawal po dito yung mga medalyon po, kundi mutya lamang po ang ilalagay niyo po doon sa lamisa po. Tapos magtirik po kayo ng kandila at manalangin na isang ama namin at sunod po ng pampalakas ng mutya.
Ipakakaloob ko po sa inyo ang mga pampalakas at pang kwan po. Kasi ipakakaloob ko na po sa inyo kung ano po yung orasyon po ng mga mutya na pakakaloob po sa inyo. Para yung mga tangan-tangan yung mutya, alam nyo na po yung orasyon nila na uh, maibubuga po sa inyo inyong mga mutya para palagi nyo po sila magagamit po. <clears throat> Pagkatapos nyo po mag-usal po, magdasal ng isang ama namin. Tapos usalin nyo po ng uh, tatlong bisis po. Tapos iipon nyo sa mga mutya. Gawin nyo ito sa kada uh, Biyernes ng umaga po. Ito po ay mas maganda po kung eksaktong full moon po na Biyernes. Tapos i-kuwan nyo po, uh, uh, palakas-palakasin nyo po sila. Maganda po yun, yung eksaktong Biyernes tapos full moon po. Maganda po yun pas, para malakas po yung mga mutya na inyong tangan-tangan po. At sana po kung mag halimbawa po magpapalakas po kayo ng mga mutya ay uh, wag po kayong magalinlangan na wag po kayong magalinlangan na kung ano po yung iniisip niyo po, kundi focus po kayo sa ginagawa po ninyo para uh, kumasi po yung orasyon sa kanila at uh, uh, sigurado pong solid po na lalakas po yung mga mutya. At ang nagkukuhan po ng mga mutya po ay uh, sana po ay uh, ang may-ari po ng mga mutya na ito ay mga uh, yung tatlong tatlong hari po ng laman lupa. Ang pangalan po ng tatlong hari ng laman lupa na namamahala po ng mga mutya po ay si um, eh, Santolom. Uh, sila po ay nagmamahala po ng mga mutya na po, na gumagabay, na nagpapalakas po at pina, pinapapalakas po nila yung mga gabay po, gabay ng mga mutya. Si Saksali, Maulom, si Santulom, ang tatlong hari po na laman lupa. Sila po ay maganda po rin yun na maganda po rin po yung pangalan po na ng tatlong hari po na lihim po na tatlong hari po ng laman lupa. Uh, sila po ay nagmamahala po ng mga mutya. Uh, uh, gumagabay sa mga mutya. Sila po nagbibigay sa atin ng mga mutya. Ang tatlong hari po ng laman lupa, si Saksali, Maulom, Santulom po. Uh, tandaan nyo po yun, Saksali, Maulom, Santulom po ang namamahala po ng mga mutya. Ang tatlong hari po ng lamang lupa. Sila po ang makapangyarihan sa ibabaw ng lupa. Ang tatlong hari po. Kaya kung nanais nyo pong humingi po kayo ng gabay na muna po, kung humingi po na kayong gabay sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, tapos humingi kayo sa tatlong hari po ng laman lupa, tapos magdasal po kayo ng isang ama namin, isunod nyo po yung orasyon, tapos ipon nyo sa mga mutya. At pagkatapos nyo maipon sa mutya ay uh, humiling po kayo sa kanila at gagabayan po kayo ng mga mutya. At lalakas po yung mga mutya, mga mutya. Sana po gawin nyo po sa tuwing Biyernes po, pampalakas ng mga mutya. Para kan po, i-share ko po sa inyo para wala po kayong uh, ay magagamit po kayo kung may tangan-tangan po kayong mutya. Basta pakatandaan po nyo, ang may-ari ng mutya po ay si, ang namamahala po na ang tatlong hari po na laman lupa, si Saksali, Maulom, Santulom po. Ito po ay magagamit din po kung halimbawa po nagkasakit yung uh, kon nyo po uh, anak, uh, naglaro sa, sa baba, tapos pinaglalaro ng mga masamang espiritu. Uh, maganda po rin po na usalin nyo po yung sa isip lamang po ang tatlong hari po na laman lupa. Kumuha po kayo ng isang basong tubig o kalahating tubig. Ang gawin nyo po, kung halimbawa po may uh, anak po kayo na bigla pong uh, nagkasakit po, na naglagnat o ano po yung ginawa, ginawa niya, nilalagnat tapos yung nagsusuka o halimbawa po hindi lang po nagsusuka, uh, sakit pang ulo. Ang gawin nyo po ay uh, kuha nyo po, uh, kumuha po kayo ng kalahating basong tubig. Tapos uh, magdasal po kayo ng isang ama namin. Isunod nyo po yung uh, tatlong hari po na laman lupa. Ibulong nyo po sa kwan po. Pero bago ang lahat po ay susihan po nyo ng, sa pangalan ng Jesucristo na taga Nazaret po. Ang ibuga nyo po ay, di ba nagdasal po kayo ng isang ama namin, tapos isunod nyo po yung orasyon po ng Saksali, Maulom, Santulom. Tapos isunod nyo po yung sa pangalan ng Jesucristo na taga Nazaret po. Tapos ibuga nyo po doon sa tubig, painom nyo po sa anak nyo. At walang mag-alinlangan po na ang iyong anak po ay gagaling agad po. Sila po yung namamahala po ng tatlong hari po sa ibabaw ng lupa at makapangyarihan po. Iba rin po yung sa dagat, iba rin po yung sa laman, sa laman lupa.
Kaya i-share ko po sa inyo para may magamit po kayo. Napaka makapangyarihan po yung tatlong hari po na laman lupa. Sila po ang may-ari ng mga mutya po. Kaya pakatandaan nyo po, sila po ang may-ari ng laman lupa, uh, mutya po. Sila po ang namamahala po. Nagbibigay po sila ng mga gabay po. Sila po na namamahala po, na may-ari po ng mga mutya. Yan po. Ah, halimbawa po kung nakalatag na po yung mga mutya nyo, kung gusto nyo pong palakasin po, ay uh, ilatag nyo na po yung mga lahat po yung mga mutya nyo sa lamisa po. Tapos, uh, humingi ka na yung gabay sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Tapos, humingi rin po kayo gabay sa tatlong hari po na laman lupa kasi sila po yung namamahala po ng mga uh, nagbibigay po ng mga mutya, yung tatlong hari po na laman lupa, si Saksali, Maulom, Santulom. Tapos, magdasal po kayo ng isang ama namin at isunod po yung orasyon sa mga mutya na pampalakas po at uh, ihipo nyo sa mga mutya nyo po. Ihipan nyo po lahat po yung mga mutya nyo po. Basta mutya lang po. Bawal po dito po yung mga medalyon po. Mga mutya lamang. Ihipo nyo. Para lumakas po yung mga mutya nyo po. Kaya i-share ko po sa inyo para may magamit po kayo kung may tangan-tangan po yung mutya. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag po. Ah, narito pong ah, pampalakas ng mga mutya. Narito po. Ah, kung di nyo po mag-gets po mo na akon po ay screenshot nyo po para may magamit po kayo. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe po kayo, mag-like and share. Salamat po.